Hello mga friendship! This is Lucy Domingo, ang iyong licensed real estate broker from B D Domingo Realty and Construction Works. Ang daming nagpapahanap sa akin ng rent to own pero gusto nila may intended car parking space talaga. So, look no more mga friendship dahil ito ang pinaka bagay sa'yo. So kung napapansin nyo friends, ito yung ating Pagsibol Village and dalawang unit lang to para to sa mga tao na gusto ng privacy and ayaw ng maraming katabi. And dito mga friends, ayan, so heto friendship is meron siyang car parking. Kasya dito ang isang S U V or dalawang sedan. So just in case maisip nyo na gusto nyo pa siyang ipa-expand or palakihin yung bahay or lagyan ng, um, polycarbonate dito para maging bubong ng inyong car parking, o perfect yon. Okay, so dito tayo sa loob. So, ayan nga mga friendship, very spacious kasi ang lot area niya ay fifty-four square meters at ang floor area niya ay forty-five square meters. Ang mga windows nito ay sliding window na good for proper ventilation at of course, tipid ka na rin sa kuryente sa araw kasi diretso lang ang pasok ng sinag. Ah, di ba bongga? Isa pa sa mga pinaka-feature ng Pagsibol is nakaseparate yung kanyang kitchen. Ayan. So, just in case na gusto nyong pasarahan, pwedeng pwede siya. <laughs> Tapos, ito naman friends, ang kanyang bathroom. Kung paano nyo siya nakikita dito, ganun-ganun nyo na siya makukuha. And of course, meron siyang access door sa inyong car parking. O, di ba? Bongga talaga dito sa Pagsibol Village. So, pasukin natin ang second floor. Ang ating stairs ay steel stairs. Sure na sure tayo na matibay. And ang second floor ng Pagsibol is bare type. So, makukustomize nyo talaga yung second floor natin dito. Based sa experience ng aming mga clients, ang kasya dito ay nasa dalawa hanggang tatlong kwarto, depende sa laki. And meron na rin tayong mga sliding windows dito. Mga friendship, ang tanong, magkano ba yan, Lucy? Di ba? So, ang kailangan niyo lang, friends, ay magbayad ng processing fee na ten thousand. Tama yung narinig nyo, ten thousand lang ang cash investment nyo rito, mga friends. No down payment and no equity. Ang waiting period, six months to one year. So, ibig sabihin, pagbayad mo ng ten thousand, mag-aantay ka lang ng six months to one year na walang binabayarang down payment or equity. Kapag nakalipat ka na at naka-loan approve ka na, ibibigay sa'yo ang susi. Saka naman mag-uumpisa ang monthly na nasa ten thousand per month. So, ano pa natin yung mga friendship? Ang ganito kamurang bahay, hindi nagtatagal. Mag-message na kayo para makasama kayo sa aming libreng site tripping or site tour. Antayin ko yung message nyo, ha? Bye!